Mabuti na lang guys, ano, nakalibre po tayo guys. Yung kamera ko naman hindi na set up po. Yung helmet ko, hindi kasi yung helmet ko ginagamit ko dito guys eh. Kasi wala tong lalagyan ng kamera tong helmet na to. So, awang-awa kasi ako sa okay, bata na yon. Nagdadala ng bata po. So, bye-bye mga idol. Hanap pa tayo ngayon. Motor, sir. Ah, ma'am, motor to ma'am. Libre ta ma'am. So, hanap po tayo malilibre. Motor, motor, motor. Ah, motor. Ah, motor, motor. Motor, ma'am. So, ayan. Motor, ma'am. Ang hirap talaga ng ano, hindi nakasit up ang ating kamera po. Yung isang kamera ko naiwan po.
Ayun, sa wakas may nalilibre na talaga tayo. Ayan, salamat po ni ma'am po sa tiwala po sa ating ano libre sakay po. So ito guys, so awang-awa ako sa sakay na to guys kasi may bata pong dala po. At ayun nga, mabuti na lang sumakay po. At salamat po talaga.
Asa tayo inyo haday? City Central? Dire daro. Nya na. Apikas mo lagi. Din. 7-Eleven. Ay, sorry, sorry. Ikaw mo to dia, ikaw tangre. Ha?
7-Eleven, di ba di ama na dire?
Oo, ato tumoy.
Dali ko tangari. Oh. Diyan, 7-Eleven. Oh. Ito, yun na. Der ka dito. 7-Eleven ba diya? Ito okay ra oy. Luoy kayo kung maglakaw ra ka. Yan ay bata, init kayo.
Ako diamond.
Ah, diamond.
Try. Hello.
Ako matulog libre dire ko.
Nahulog ang flower niyo. Ano lang ako'y bayad diyaw niya.
Ayo na oy. Ayo na.
Mga apply ba man mo? Ato kami
Ayo.
Ah, burger ka na. Burger Junction din dito.
Siya oy.
Ano ba dyan junction?
Ito man siya.
Unsa man na sa Kalapati dire sa kuha.
Ah. Ano ba?
Registry.
Salamat kay pagsalig ha. So muna guys, mangita taglaing guys. So daghang salamat.
So, ayun nga guys, ano, yung sumakay po sa akin po, binigyan po ako ng balahibo ng pati. Ah, di ko alam guys kung kasi okay naman siya na kinakausap ko guys eh. Oh, awang-awa ako sa babae na yun kasi nagdala ng bata tsaka ang init talaga ng nilalakad po nila. Eh, ano naman tayo po, naglilibre naman po tayo. Paminsan-minsan lang po. Kasi may bata din naman.
So ito lang binibigay niya pamasahe guys oh. Sabi ko sa kanya, nagpre-ride po ako. So kawawa naman guys, may bata yun, maliit. Maglalakad yun sa init. So salamat sa ano pagtitiwala po. Ano ba yun? Uy. Kukunin natin to. Baka ito yung magbibigay ng swerte sa atin. So, hanap pa tayo ng malilibre po sa araw na to. Ma'am, motor ko, ma'am.
So nagpapalamig tayo guys. Sobrang init po. So ngayon, hanap po tayo ng malilibre. Pero hindi tayo mag-wardas guys. So kung hanap tayo ng ano, lugar po na kung saan po may lumalabas sa mga eskinita po, lumalabas po na mga tao para mag-aabang ng mga sasakyan. Doon tayo mag-ano guys, mag-abang. So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat at ano, lalong-lalo na po sa mga nag-support po sa ating mga video dyan. So maraming salamat po talaga. So bye-bye.